Hi guys! Ngayon naman magluluto tayo ng mikki bihon guisado. Ooh, paborito ni Mrs. Na nga guys, magsisimula na tayo. Yan guys, magisa muna tayo ng bawang at sibuyas. Medyo papulahin din natin katulad ng panlahok na karne ng baboy at atay. Then sunod natin yung carrots. Then pwede natin isabay yung sayote at yung repolyo. Igisa muna natin siya guys. Tapos lagyan natin ng mga pampasarap, mga rekado, paminta, magic sarap. Then sunod natin yung toyo guys. Yan na guys. Then lagyan natin ng konting tubig. Guys, papakuluin muna natin siya. Tapos mag-add muna tayo ng sugar at secret ingredients. Yan guys, pwede natin ilagay yung bihon. Medyo dagdagan pa natin guys yung sabaw dyan para medyo lubog yung bihon. Yan, pwede natin ilagay yung Mickey. Then, ayan guys, ang kinalabasan. Naghiwa-hiwalay na siya. <clears throat> Parang yung kapitbahay namin, Charis. Yan, okay na guys. Halu-haluin muna natin siya. Then, ang masarap guys sa Mickey bihon guisado, yung medyo saucy siya, hindi yung dry na luto. Ayan guys, tingnan nyo naman pagkakaluto. Ooh, yummy! Talagang mapapa extra rice ka. And guys, nag-video nga pala ako, tinikman ko para malaman nyo. Quality talaga siya guys. Okay, first bite. Amen. Thank you Lord. Hi guys, thank you po sa panonood. Salamat.